Ayan guys, pero open trail sa araw ng aming lighthouse, this side. Tapos dito po yung pinakapatok na pinupuntahan ng mga terorista guys. So yung Mountain View.
Grabe, ang ganda oh. Ganda.
Hello guys, another day, another vlog. So papunta kami ni Ding. Hello guys, another day, another vlog. So papunta kami ni partner sa Dingalan Aurora. So rides ulit namin ngayon. So tara, samahan nyo kaming gumala at mag-camping. So tara.
Dingalan! Dingalan!
Anong lugar eh?
Batanes of the East.
Batanes of the East. 7:36 sa Peterport. So sasakay tayo ng bangka. Babasa pala yan.
Hindi namin makontrol eh. Oh, si sir, vlogger din. Yan.
So ayan guys, dito tayo sa Batanes of the East. So andito lang tayo sa drop point sa may island.
Mga cottage.
So maraming cottage dito guys. So nakisama lang kami doon sa group, ano yata nila? Group, ang ganda. So mamaya akyat tayo doon sa Batanes of the East. So 15 minutes bago tayo umakyat doon. Saan ba tayo pupunta? Sa cave. Ano cave doon?
Cave. Lamaw Cave. Lamaw Cave yata.
Langaw. Ha? Langaw cave?
Lamaw?
Lamaw cave. <laughs>
Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko sure.
Lamaw, Lamaw, Langaw. Basta yun. Punta kami doon. So 15 minutes as per nung tour guide. So pwede nang umihi. Ayan, pahinga muna kami dito. Sarap ng hangin dito guys. Ayan. Paakyat tayo guys sa Batanes of the East.
Partner. Putik ah.
Hindi ako nag-shoes. Dumihan lang.
Kami sa gubat.
Wala na, miss. Wala na eh.
Gubat. Gubat ng Dingalan.
Baboy. Wala na yung amoy sa romantic baboy.
Bakit pala pagsapatos mo?
Umulan yata kagabi.
Eh, pwede naman yung ano lang. Pang hiking lang. Ito yung daan sa gubat ng Dingalan papunta sa Batanes of the East.
Dili na dito mag diving.
Kaya pala pinagdala tayong tubig eh. <laughs>
Oo, tapos aakyat na naman papuntang ano, lighthouse.
Kakaingal pala. May batis naman siguro.
Anong prutas to? Tikman ko nga.
Si Adan.
Eh, ba't ang signal ko? 2 bars. Saan ba umakyat si Johnny?
Baka sa Dingalan to.
Ibang bundok yata yun.
Inedit lang. Hindi kasi na Kaya tayo ngayon, nandito tayo.
Ay, kuliglig na. Lapit hapon na, may kuliglig na.
You even have time to wear accessories.
Alright guys, kompleto po po ha? Mother, saan punta mother? Mother! Kabilang side, kabila ka na ng group yan. Mga team racket yan. Tayo.
Baka
What they say?
Kalaban yun.
They're laughing at her?
So ayan guys, kung nyo po napapansin na po, dalawa po yung way. Yan po, ito po yung daan papuntang South China Sea. And then West Philippine Sea.
So yan guys, pero open trail sa araw ng aming lighthouse, this side. Tapos dito po yung pinakapatok na pinupuntahan ng mga terorista guys. So yung Mountain View. So andito po yung pinakamagandang background sa may side na to. And then kung gusto nyo pong umakyat sa lighthouse, open trail sa araw. Pero wag na wag po tayong aakyat ang pinakatore ng lighthouse. Ano po? Kung sakaling aakyat tayo, pero kailangan po natin ma-hitch yung cave kaysa sa lighthouse. Ano guys? Pero kailangan natin makuha o marating yung cave kaysa sa lighthouse. Ano po? So yan guys, ito na ang pinaka-final natin na pag-ahon. So be careful po sa atin lahat. So dito po ang daan papuntang Mountain View.
Am I allowed to shake my head?
Ingat sa ating pag-ahon na guys. So sana walang ma-injury sa atin. So kami po ay walang kakayahan. Ano po? Ang isa lang po na pinag-aralan namin ay CPR lang. So yan guys, sana ay walang ma-injury.
Mananiwala ka na sa akin, sir, no?
Be careful, go na tayo guys. Ingat sa pag-ahon.
Ito po, nurse po ito.
Uy, may nurse tayo.
The way
Sila po.
Ayan po, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo.
Lima lang po. Iko-correct mo yung CPR namin, ha?
1 is to 1 lang po kami, ha. Tayo tayo. Hello, mami, I know your name po. Perform hand washing.
Provide client privacy.
Identify the patient's ano.
Explain the procedure.
Ano na?
Hello, ma'am. Today I will be. Ito pong tali natin sa spine board. Oh. Hindi, papagulungin lang natin.
Flag rolling.
Ay, gusto ko niya. Ako muna para
Hello, grabe, very tenured talaga. Kasama pala natin si Gandalf.
Ako hindi ko na kailangan yun.
Ah?
Kasi
Kasi magsaslide ka na lang.
Magsislide na lang kasi ako.
Dito na.
Okay guys, ha? Pwedeng humawak sa tour guide, huwag lang itutulak, ha?
Oh.
Ano si Franco? Ano naririnig ko na yun?
Madulas na ah.
Nasa pag nahulog ako, sorry ah.
Wala ko na. CPR lang kaya nila.
Kuya.
Hindi nila kaya yung mabali yung buto. CPR lang daw.
Ibang trail pala tayo, sister.
Oo nga. Oo.
Yes, thank you po. Yes, wait lang. Thank you very much.
Babagsak mo din. Mabidyohan yung paghihirap mo dito.
Ganyan ba yung naghihirap?
Ito ka muna. Antayin mo yung start.
Baka madulas tabi ah.
Nakuha na natin itong hunter.
Mahuli ka, may video ka eh. Kapag sinabi kong umikot ka, ikot ka. Pero pagka-ikot mo, pagtapat mo sa akin, ikot mo. Tapos idediretso mo ikot mo.
Ano?
Parang lava walking go.
Ito ang sister kong palaban.
Medyo mataas.
Hindi mo marunong sumunod sa instruction man. Naman yan.
Kuya, natatakot kasi ako umikot ng buo. Baka mag 360 ako pababa.
Gubat na gubat. Tingin ka. Pagod na. Ay, nawa ka dun.
Okay guys, ito na. Ako na yung mga Disney princess namin ha. Sige ma'am. Carry mo yan. Ang pag madudulas sa tumalon na lang para hindi halata.
Simula pa nga lang.
Sobrang sobrang OA mo ha.
Yeah. O, dahan-dahan.
Sino? Umikot ka. Okay na sir. Thank you po.
Nakalahati ulit.
Hindi ko na kaya. Uy, si ate. Thank you po, sister. Nag-video pa kasi ako eh. Kuya, tulungan mo.
Sige, go.
Eh? Basta ang atin po ha, pag nahihirapan pwedeng umawak sa tour guide. Huwag lang po ito tulak talaga ha. Ang pag madudulas kayo, lapag mo muna yung cellphone mo ha. Di ba? Just concern of cellphone mo, no? Joke lang.
Sakit ng legs ko, hindi ko na kaya.
Ma'am, pahinga muna tayo, napapagod na ako.
Hindi ko na kaya.
Sige na, alala ako sa'yo, tutulak kita.
Kaya pa.
Hindi ako na tali mo.
Ayaw pa? Lapit na tayo.
Malapit na tayo, ma'am. Malapit na tayo sa one port.
Hindi ko na kaya.
Ma'am, sabihin niyo lang pag napapagod na kayo ha.
Kanina pa.
Kasi pagod na rin ako eh. Pwede tayo magpahinga.
Ayoko na.
Pwede mo naman kami antayin dito kung sakali. Ito muna dito. Humingal na. Kung huwag mo kasi persahin, pwede ka na magpahinga. Dito ate. Ito, hawak ka ito.
Ang ano, kuliglig.
Pwede pong gamitin ito kaso walang lubid.
Fran! Magpahinga muna tayo.
Huwag kang upo. Tayo ka lang pag magpapahinga. Tayo lang ha.
Ay, ganyan po.
Ang gawin mo man para mabilis. Habang nagpapahinga ka, humakbang ka na rin.
Oh, yan, malapit na yan. Ayun na.
Sige po, pahinga lang po kayo.
Kita mo na yung liwanag.
Basta pag may nakita po kayong liwanag, huwag kayong sasama doon. Kakaway lang kayo ha. O, di ba? Bitin yung tubig mo. Dapat dinala mo yung jug.
Hindi, meron pa ako dito. Oo.
Pwede ka talaga ha.
Grabe. Sino nakaisip nito?
Di ba nag-book kasi nito?
Hindi ko nga alam eh. Ang dosing ko na.
Okay, yan pa.
Ayan si partner. Ano, kaya pa? Pagod ka na? Ayan. Ano, maganda. Maganda sa taas.
Sobra.
See you sa next vlog, guys.
Bye!